Good evening po. Congratulations, everyone. First question for Liana and Chanty. Um, understand this is your first film, no? And your first time then doing comedy. So, how was it? And do you think that you will be doing comedy more after the movie? After doing the movie?
Um, act- hello po. Ah, actually, pangarap ko nga po talaga. Um, every time na tinatanong po ako kung ano yung gusto kong ah, movie, sabi ko laging comedy. Kasi wala, parang feeling ko parang pa doon yung ano ko, like parang doon way ko, parang ganun po. And sobrang saya po, lalo na pag off-cam, ganun yung mga kulitan, and sana makaulit pa po ako.
Chanty.
Ayun, hello po, good afternoon po. Um, actually, this is not my first film. I had a film before na comedy rin. Ah, kasama ko po si Karla Estrada po, doon si Tita Karla Estrada. And um, based po sa experience ko doon, tsaka po sa experience ko dito, of course, I'd also want to keep doing comedy movies.
Thank you, girls. Then follow-up question for Direk Bele.
Thank you po.
Tama po ba, Direk, this is your homecoming project with G M A after a while?
Homecoming. Actually, parang one of my first films, which is Till I Met You, Robin Regine, which is which was a blockbuster, di ba?
Mm-hmm.
Yung, kami rin nila Miss Annette ang gumawa nun. It's a story from Miss Annette. Ako yung nagsulat tsaka nag, ah, nagsulat lang pala, si Mark Reyes yung nag-direct. Yun. So parang ganun.
So, Direk, kasi um, recently, no, I mean, wala namang something, pero mas nagiging uso ngayon yung medyo may violence, yung mga pelik- yung mga pelikula, yung mga projects, even on T V, di ba? And now you are coming up with this film na very inspirational and hopefully life-changing. So how, how important it is to you to send that message across sa mga makakanood ng movie? Kasi sakto din that it's showing Black Saturday weekend.
Ah, as a filmmaker naman, ako, marami akong kwento eh. Tapos binabato ko lang yan sa kung sino man producer. Tapos kasi I'm the type of filmmaker na iba-ibang genre. I enjoy different kinds of genre. So pag kinuha nila, it's a pleasure for us to make it. Kasi yun nga, sabi ko, bawat pelikula, bawat kwento, parang baby mo yan na pinapanganak eh. Nagkataon lang ito, kinuha ng G M A, which we should, ano ah, tawag dito, congratulate G M A for doing something like this. Na malaki, nakakatawa, tapos ensemble. Kasi usually ngayon, di ba kakatipid, ang liliit na ng mga pelikula eh. Dalawang taong nag-uusap, pumunta sa ganito, puro ganun na eh, di ba? So ito, ang laki ng pelikula. So, ano, panoorin natin kasi yun, bukod sa lesson niya, I think this is a big step towards making, ano, bigger and bolder and better films.
Thank you, Direk. Then last kay David. Kasi na-mention mo naman kanina that you were doing romance, you were doing action in the past, and then ito naman, something inspirational and feel good. So, gaano din ka-important for you sa mga fans mo na ganitong klase naman yung mapanood nilang gawa mo or role?
How important this is to the fans?
Yes. Mm. Para sa'yo, gaano ka-importante yung ganito naman yung mapapanood ng fans?
Ah, okay. Well, wait lang ah. Tumatawag si Miss Joy. Ah, <laughs> okay, um, well, I think it's nice na iba naman side yung makita nila sa akin. Uh, for me naman as an actor, um, of course, we all want growth in everything that we do. So for, for this film, it's, again, it's new to me. Uh, hopefully, the outcome is great. Um, yung comedy side, medyo nahirapan talaga ako, to be honest. But then, sinasabi lang sa akin ni Direk na you just have to smile and just keep, keep it light. Tapos, uh, sobrang galing ng mga kasama ko. Like si Buboy, really. Sobrang galing mo, pare, acting. Oo. Tsaka, ano, bakit nga pala tinatanong ka niya about something kanina? <laughs> Hindi ko kasi talaga alam.
David will be right back.
<laughs> But yeah, going back to your question, yeah, I'm, I'm super excited for them to see this, this other side of my acting career.
So would you do more comedy projects in the future?
If it's nice, if the story is nice, I'll do it.
Okay. Thank you so much po and congratulations, everyone.
At uh, Buboy, kausapin ka ni David maya-maya lamang. At ang huli pong magtatanong from G M A International, Miss Trina Tiangco.
Hello po. Um, yung question ko po for the creative team po ng... So yung first po, uh, kay Direk na lang. Um, ano po kaya yung inspira- sino or ano yung inspiration uh, to bring this film to life?
Yung inspiration, actually simple lang eh. Tawag dito, yun nga, nakwento ko one time, parang I have a friend na sabi niya, hindi ako pwedeng ano eh, parang trabador ko, hindi ako pwedeng pumasok this ano, for a construction. Kasi may pupuntahan kami nung asawa ko para Couples for Christ. So naisip ko lang, bakit ang daming organization sa simbahan pero walang organization sa mga makasalanan? Di ba? So parang dun pa lang, parang ay, ang ganda nun ah.
Parang ang ganda no. Tapos right there and there, uy, di ba? Kwento, uy, gawin natin yun. Parang isang pare, pumunta sa makasalanan na town, tapos ganyan, nagkagulo. Tapos, ang galing eh. Tapos it, it all came into place. Tapos, may pitch kay, kay Gob na si Miss Nessa ang nag-pitch actually. <laughs> Kasi wala ako dito, nasa, nasa Canada yata ako noon eh. Tapos sinabi niya, uy, approve tayo. Eh, nagulat ako, wow, ang saya. Sabi ko, yun. So nakakatuwa na yun. Tapos Vigan, actually that's the first problem eh. Naghanap kami ng location, saan, saan natin gagawin to? Kasi you have to, yung ganong town eh. Tapos yun nga eh, parang blessing in disguise si Gob. Tapos pagpunta namin ng Vigan, lahat ng location, ano, in one punta, na-identify namin lahat ng location. Tapos yun, thank you pala sa mga tiga-Vigan, most of the talents here, actually all the talents na ginamit namin, nakasama namin, puro tiga-Vigan, and ang babait nila. And I think it's a good, it, it's a good place to shoot, yung Vigan. Well, we had a good time. Sobrang saya. After nung ano, kainan, uh, ano ba pinagagawa nito mga to? Ang daming pinagagawa nito mga to. <laughs> Yung after shoot, ang saya eh. Para ka lang nagbakasyon eh. Tapos maganda pa yung kinalabasan. So ano, I think it's a good ano, a destination for movies and and I think that's the intention of ano rin eh, of Governor Chavit na gawin yung yung part na yun ng Ilocos as a shooting place.
Maraming salamat.
Content creators. Ah, uh, pagtulong-tulungan po natin to, ah, industriya po natin to, at maraming salamat po sa patuloy niyong pagtulong. Yun, suportahan natin kahit anong pelikulang Pilipino.
Thank you, Direk. Miss Sanya Lopez.
Ayun po, ah, maraming maraming salamat po ulit sa pagbibigay ninyo ng oras para sa amin. At uh, ngayon rin po ay nagpapasalamat din po kami sa suporta na bi- ibibigay niyo po ah, sa, sa Samahan ng Mga Makasalanan ngayong April nineteen na nga po yan, last Saturday. So kung naghahanap kayo ng magaan, feel-good movie, at ah, pagkatapos nito ay ngingiti kayong ah, ah, ngingiti kayo pagkatapos at ah, makapagbigay ng aral sa ating lahat. Panoorin po natin ang Samahan ng Mga Makasalanan. At ayun po, mag-enjoy po talaga kayo sa pelikula ito. David?
Thank you, Sanya. David Licauco.
Uh, thank you sa lahat ng pumunta dito for making time. Uh, malaking tulong yung mga pinopost nyo para sa aming pelikula. At uh, sana ay yung mga nanonood ng mga content nyo, sana, sana ay manood kayo. Uh, please give it a chance. I think you guys will enjoy it. And yun lang. Ingat kayo lahat pauwi. Uwi na ba?
Eh, nako, hindi talaga tumigil.
Ay, nako. Ba, nako, speaking of uwi, eh, walang uuwing luhaan ngayong gabi.
Naka-prior Ay!